Psst, psst. Bakit? Ano kailangan mo? Pre, bigyan mo muna ako ng ano dyan. Tres lang, tres. Bibigay ko rin sa'yo. Sahod. Tres. Sige. Oh. Pag yan, di mo binigay agad ah. Tutubuhan ka ng ice pick sa gilid. Naiintindihan mo ba? Ha? Grabe ka naman pare. Tres lang. Mananak sa agad ng ice pick. Oo, babayaran ko agad sa'yo pag sahod. Salamat ah. Sige na, sige na. Pagsahod ko na lang. Salamat pare. Tang ina at trenta na. Hindi pa rin nagbibigay ang gago ah. Pupuntahan ko nga sa bayan. Pukin ng inang yan ah. Dito kaya tong gagong to. Choy, nandiyan ka ba, Choy? Tak nakabayaran mo na ako. Oh, pare. Andiyan ka pala. Wala naman tama yung bigay mo eh.